Dito ka. So, ganito ang gawin natin ha. Ako ang mauna.
Oo.
Dito ka sa likod ko.
Oo.
Dito ka sa likod. Ako ang mauna. Tapos dito ka sa likod. Huwag kang masyadong didikit sa akin.
Oo.
Kasi pag may medyo apiki, hinto, hinto agad ha. Hinto agad. No, Kuya, Ivy, pagdating nyo doon ha, huwag kayong, pag makarating na tayo doon sa kinatita mo, huwag kayong lalabas ng bahay pag walang klase, walang pasok. Pag papasok kayo sa school, hindi kayo pwedeng lalabas ha. Kasi sinabihan ko na yung guard doon sa school na hindi pwedeng lalabas yung mga anak ko. Maghintay kayo sa sundo bago kayo lalabas ha. So, ingat kayo palagi doon. Huwag kayong mag-alala kay Papa. Okay lang si Papa. So, ginagawa ko lang to talaga dahil kailangan kong gawin to para hindi kayo madadamay. Isa.
Dili, ang gusto na mo, kapkapan na mo.
Dalawa. Tatlo. So what's up, mga kabugoy, no? Ayun, si Bugoy Ghust TV po to. Ayun, ngayong gabi na to, mga kabugoy, no, ngayon natin ilipat yung aking mga anak. Ilipat natin sa ibang barangay, mga kabugoy. Doon sa aking kamag-anak para maging safety sila. So ngayong gabi natin ipalabas para hindi kami masyadong mahalata, mga kabugoy, kasi palaging may nagmanman sa amin dito. So ngayong gabi na to, mga kabugoy, sana po makarating kami sa aming paroroonan na walang mangyari masama. Kasi kaninang hapon lang po, mga kabugoy, mayroon pong padaan-daan dito, mga kabugoy. So kailangan talagang ilipat sila para hindi madamay sa gulo. So bago tayo magsimula, mga kabugoy, no, shout out lang po sa aking mga admin. Shout out po kay Ma'am Maribit ng Bayan, magandang gabi, ma'am. Jing Alicante, magandang gabi. Yun, Paul Jin Aganan, magandang gabi po. Ate May Gilin Ortigaso, magandang gabi po. Lemon Angel, yan, magandang gabi po. Yan si Janice Panincia, magandang gabi po. Liza Canoy po, magandang gabi. Russell Siran, magandang gabi po. Sa lahat po ng viewer, ay ayun, si Ate Janet doon pala, no? At saka si Ma'am Marjula Abong. So, magandang gabi sa iyo, Ma'am Marjula. Ingat po palagi sa inyong trabaho.
Lahat ng ginagawa natin sa natin, nandyan po.
So yun, sa lahat po ng viewers no na hindi nabanggit ni Bugoy, yun, nais kong ipaalam sa inyo na kailangan ko nang ilipat yung anak ko gawa ng medyo critical na talaga ang kalagayan dito.
Meron yung mag-ingat kayo palagi dyan. So God bless mga kapatid. So ayan, sana po panoorin niyo po yung video na to samahan niyo Marami po mga
So ayan, kasama pa rin natin si Mokong. Sinasama ko si Mokong gawa ng siya yung mag-escort sa akin.
yung video natin.
Kung ano man mangyari, meron akong kasamang makipaglaban. So sana man lang mga kabugoy, makarating kami sa aming paroroonan. So ayan, sa lahat ng viewers ni Bugoy, no, huwag kayong mag-alala, ilipat ko na yung anak ko. So abangan nyo na lang ang lahat ng mga exploration ni Bugoy Ghost TV. Magandang gabi po sa ating lahat. So ano, ready na kayo? Ano, Kuya, Ivy, pagdating nyo doon ha, huwag kayong, pag makarating na tayo doon sa kinatita mo, huwag kayong lalabas ng bahay pag walang klase, walang pasok. Pag papasok kayo sa school, hindi kayo pwedeng lalabas ha. Kasi sinabihan ko na yung guard doon sa school na hindi pwedeng lalabas yung mga anak ko. Maghintay kayo sa sundo bago kayo lalabas ha. So ingat kayo palagi doon. Huwag kayong mag-alala kay Papa. Okay lang si Papa. So gawin ko lang, ginagawa ko lang to talaga dahil kailangan kong gawin to para hindi kayo madadamay. So ito na talagang paraan. So ayan mga kabugoy, kasama pa rin. Mokong? Mokong?
Ay, Kuya Bugoy.
Halika. So ayan.
Kuya Bugoy.
Dito ka. So ganito ang gawin natin ha. Ako ang mauna.
Oo.
Dito ka sa likod ko.
Oo.
Dito ka sa likod. Ako ang mauna. Tapos dito ka sa likod. Huwag ka masyadong didikit sa akin.
Oo.
Kasi pag may medyo apiki, hinto agad ha. Hinto agad. Walang maano. Kasi ako magdala sa mga anak ko.
Oo, ikaw talaga kasi para safety.
Oo. Oh, safety. Tapos kung may kakaiba mga ano, mga may nakasunod ba o anong nangyari, anong kaganapan sa pag-travel natin.
Senyas lang ako sa iyo pag may mga ganun mga kahina-hinala.
Oo. Dahan-dahan lang tayo hanggat makarating tayo doon.
Oo.
So, ayan. Okay na kayo? Ready na kayo?
Oo. May mga gamit dyan dala.
Na, ayan ang mga bag.
Ah, sige.
Sige lang, yung mga damit nyo, uniform nyo nasa bag nyo, ipapahabol ko na lang yung iba. Ha? Yung uniform. Yung suotin nyo lang bukas yung dadalhin nyo. Okay lang kayo ha? Basta, kuya, yun na yung sabi ko ha? Yun na yung sabi ko. Ikaw magdala kay sa Ano mo, sa kapatid mo. Walang lalabas sa school. Wala lahat. Ha?
Hindi mo palalabasin hanggat hindi ikaw yung kukuha. Para safety.
Oh, hindi. Yung may sundo yun.
Ha? Ay, masundo.
Kinausap ko na yun, may sundo. Kasi pag ako ang magsundo sa kanila, baka mamalayan ako at makita sila.
Yung ano, delikado. Mas okay na yung ikaw lang, no? Para wala kang aalalahanin.
Sige.
Sige. Patuloy tayo kay Bugoy. Ano?
Okay lang kayo? Sige.
Baka ano yan ah.
Hawakan niyo muna.
Sige. Ano natin.
May baril ka?
Oh, meron. May ano, sinifty ko kasi ano, nakatago to nung nag-hospital.
Yung may dito yung ano ko.
No, hindi pa lang ano yung sugat mo.
Sige, okay na to.
Ma, okay lang yan. Okay lang ba yan?
Okay.
Sige. Ano mo, no? Hindi pa masyado naghilom yung sugat ni Kuya Bugoy. So, hindi pa tayo nakabili ng bago.
So, ayan.
Tara.
Tingnan mo sa labas mo kung
Hindi ako makakabay dito.
i-sit up mo muna sa labas. Diyan lang muna kayo. Diyan lang muna kayo. Kuya, may flashlight dyan. Kunin mo nga. So yun mga kabugoy no, sana makarating kami sa aming pupuntahan.
Ito yung yung mga kasi mga bata no.
Abi ka.
Kasi wala tayo talaga sa ito. Ito pupuntahan ko lahat. Okay. Meron Kuya Bugoy.
So yun. Parang wala. Tahimik na.
Yan.
So anong oras na? Mga 8 o'clock ng gabi mga kabugoy no.
Oh, 8 o'clock. Tama, tama, tamang tama.
Ganitong oras namin ilabas yung mga anak ko para walang makasunod sa amin at walang makamalay.
Oo nga. Baka kasi pag ano umaga, makita tayo.
Baka kasi may spy. Ipadlock mo yung bahay, be. Baka kasi may spy.
Kaya kailangan safety yung mga bata. Ay layo natin dito.
Ano yun?
Kasi nung time na yun, baka natunto na talaga yung bahay niyo eh.
Oo.
So, yun. Tara.
Kaya na. So, yan mga kabugoy. Kailangan lang talaga kaming mag-unka mga kabugoy gawa ng para kung ano man yung pangyayari, makita sa daan. Kuya, ikaw na maghawak nito kuya.
Record.
Ayan, dito ka. Dito.
Natin ng camera.
Yeah, ito yan.
Wala pang walang ilaw to.
Diyan na, ano lang ko na ilaw.
Yung
Bidaw.
Okay na.
nakita mo na sugat
Okay.
Stand.
Yan na. So yun mga kabugoy, pababa na kami mga kabugoy, no. Ang hirap sa daan mga kabugoy. Oh. Dahan-dahan lang kami mga kabugoy, no. Para hindi masyadong maano. Di. Kuya, ingat kayo doon ha.
Ah. Ah.
Darating si Papa doon. Ano, mga ganun lang si Papa. Ay, may ayusin lang si Papa dito. Tapos pagkatapos nito, pupunta na si Papa sa'yo.
Ah.
Susunod lang si Papa sa inyo. Ha?
Ah.
Oh, sinabihan ko na yung tita nyo doon. So yun mga kabugoy, hindi lang natin sasabi yung lugar kung saan tayo. Dahan-dahan lang tayo mga kabugoy, gawa ng in case of emergency mga kabugoy, hindi tayo matutumba.
Huwag ka na mag-ilaw, bi. O, ayaw mo, o, patayin mo yung ilaw. Dandahan lang kami, mga kabugoy. Uy. Ano yan? Mukong, alerto. Dito ka sa... Kuya, walang ano, walang gagalaw, kuya. Wala, may chipwin. May chipwin. Mukong, walang gagalaw, Mukong. Kuya, doon sa tabi. Hindi yan, hindi kayo makalaro. Doon kayo sa tabi. Doon kayo sa tabi. Bilis. Tabi kayo dyan. Bibilang ako ng tatlo, ha. Delikado to. Bibilang ako ng tatlo. Pag sabi kong dapa, dapa, ha. Ha? Relax lang, relax lang. Walang ano. May baril. May baril. Dili, boss. Mo Mo agir mi, boss, maadto mi palit mig sudan.
Video ni amo, boss.
Oh, mato na kami naman. Ano daw ano cellphone? Ha?
Wala, boss, amo ra nang video-video ba.
Bawal di kagay sa rasa.
Sorry kay boss. Pwede mo agi, boss? Mukong.
Ha?
Isa.
Dili, ang gusto na mo kapkapan na mo.
Dalawa. Tatlo. Tunggu. Dapa, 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 dapa. Dapa ko yan.
Safety mga bata.
Oh, dapa, dapa, dapa.